At saka makadagdag, Madam Chair.
Sen, pasensya na po talaga pero natatakot po talaga ako.
Ma- Mad- Madam Chair.
Miss Alice, nauubos na yung pasensya namin dito.
Opo, sa, opo, sa, sana po maintindihan niyo rin po ako na natatakot po ako talaga.
Isulat nyo.
Alam mo,
Iniintindi ka namin at inaalam namin kung ano yung kinatatakutan mong sinasabi mong death threat, ayaw mo pang sabihin. Ngayon, mas simple, isulat sinong may-ari at facilitator sa yate at sabihin mo sa amin saan ka sumakay.
Sen, gustong gustong, gustong gusto ko po talaga i-discuss pero natatakot po ako i-discuss po sa public.
eh di sa, gustong gusto mo pala di sabihin mo sa amin. Nakakapikon ka na, ha? Nakakagigil ka na.
At saka Miss Alice, nasa custody kayo ng P N P. Paano kayo papatayin doon? Imposible. You are within the most protective institution sa ating bansa. You are sa national headquarters ng Philippine National Police sa Camp Crame.
Yes, yes,
Isulat mo na yung may-ari at facilitator sa yate.
yes po, Madam Chair. Alam ko po safe na safe na safe po ako ngayon. Kaso lang nagwo-worry po ako pagkatapos po ng session, pagkatapos po ng hearing, ano pong mangyayari po sa akin. Doon po ako nagwo-worry.
Let's take it one day at a time. One step at a time. First step, isulat mo sa papel sinong may-ari at facilitator sa yate.